Ayan. Hello po, kumusta ang lahat? Magandang gabi, good evening po. Today is Saturday. Ayan. Gabi na po ulit tayo nakapag-video. Kumusta po ang lahat mga friends, mga kasari? Kumusta po ang lahat? At ayan, ngayon po mag-update tayo sa ating mga candy. At meron nga po ako in-order na isang parcel. I-unbox po natin ito. Tapos, meron din po akong pinamili kanina ng konting chichirya na halagang 526 lang po ito mga friends. At papakita ko po sa inyo ating mga chichirya at papresyohan po natin kung magkano ating mga chichirya. Ayan mga friends. So bago po yan mga friends, ayan, ito nga po ating mga sour candy. Ayan, mabenta nga po ito mga friends. Ayan, nilagay ko po siya sa harap ng ating tindahan. So ito nga po yung ating harap ng tindahan nga po natin siya nakalagay. Ayan, ito po <laughs> katabi ng tuyo natin. Ayan, ito po 6 pesos po ang benta natin sa mga yan. Lahat po ay 6 pesos. Ito po ay mga maasim. Ayan. Ito pong isa, tatlong piraso na lang po ito. Ay, opo, tatlo. Tatlong piraso na lang po siya mga friends. Umorder na nga po ako nung isang araw. At dumating na nga po siya. Mabenta po ito mga friends, candy balls. Ito lang po yung hindi maasim mga friends. Meron po akong customer. Meron po talagang bata na ayaw ng maasim na candy. At meron naman po tayong mga customer na mga bata na gusto ang mga maasim na candy. Kaya happy happy po tayo kahit na nakakabenta po ako ito mga tatlo, apat, ayan, limang piraso po sa isang araw. Kaya hindi na po masama mga friends. At mabenta nga po talaga itong ating mga candy. At in order na nga po ako. I-share ko po sa inyo. Tignan natin mga friends. Ang bili ko nga po dito mga friends ay ano, 90 po siya. Minsan, ang presyo po nito ay paiba-iba mga friends kaya sa online. Meron pong 90, may 99, may 100. Kaya inaabangan ko po talaga pag nag-90. Minsan po nag-85 pa nga po, minsan 80 kapag naka-sale. Kaya madalas po talaga ako nagbabrowse po talaga ako sa online mga friends, mga kasari. Kaya ayun, kung gusto niyo rin po umorder, ayan po, shoutout po kay seller. Ito po ang seller natin ay sa Divisoria po sila mga friends, Divisoria Mall. Ayan. 90 pesos po siya. Kasi po sa iba ay mahal, kaya paiba-iba po ako ng seller. At kabubble wrap nga po siya at nilagyan ko po niya ng karton para hindi po madurog yung item. Tignan po natin kung tama po yung binigay ni seller kasi minsan po kasi hindi. Iba-iba nga po tayo ng seller. Pero maayos naman po yung mga na-order natin. At check po natin palagi yung ating parcel, mga friends, kung tama po ba. Ayan. Wait lang. Ayan.
Ay, okay. Okay. Candy balls din po siya mga friends. Iba lang po yung kanyang packaging, ibang kulay yung kanyang packaging. Ayan. Meron po siyang orange, blue, and red. Ito po kasi ay may pagka-dark yung red, tapos blue, violet. Ayan po yung itsura niya. Ito po yung isang bago natin. Bago po itong bagong parang brand. Ayan. Pero parehas lang po sa mga friends. Mga candy rin po siya na maliliit. Ito po pala yung harap. Ayan. Yan po yung kanyang harap. Maliliit din po siya na candy. Ito po yung ating dating stock. Ayan. Iba lang po yung gumawa, yung manufacturing po. Ayan, sa taas. Kaiba po sila. Pero same lang po ng laman. At 20 pieces po kasi ang isang balot nito mga friends. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 18. 20 pieces po ang laman mga friends. Ayan. Gusto niyo po umorder mga friends, meron po nito sa online. Type niyo lang po ay candy balls. At mga friends, namili nga po tayo kanina ng konting chichirya. Marami na po talaga nagtaas sa mga chichirya mga friends. Sa mga maliliit, hindi po tayo nag-increase sa maliliit. Sa malalaki po tayo nag-increase po ng ating price. Kasi kahapon nga po ay sa video nga po natin, ayan po ating malalaking chichirya. Diyan na po natin sinabit dito sa bandang likod. At yung maliliit ko nga po ay nandun sa harap. Yung ating maliliit na chichirya. Ayan. Yung mga kulang na nga po tayo sa maliliit, kaya naman po, namili po tayo ng konting chichirya. Ayan. Ang ating pong bigat, ang benta ko po dito ay 20 pesos. Ito pong mangwan, pwede pa po ito sa 9 pesos mga friends. Nagtaas po ito ng konti, mga 10 cents, mga 15 centavos, pero kaya pa po siya sa 9 pesos. Sa malalaki po ako nag-increase. Ito po 9 pesos mga 1 chicken skin. Ang akin pong Piattos Nova, yan po ay, hello mga friends, hello po mga friends, mga kasari, na napatigil po ating video, pasensya na kasi pag may alam ko po na may paparating, may bibili. Hininto ko po yung aking video, nahiya po ako sa mga customer, ayan. May bumili po. At, ayun nga po, ang ating pong Piattos Nova na maliit, ay ano po ako doon. Ayan, Piattos, ano po ako dito, 19 pesos. Pwede pa po ito sa 19 pesos. Pero ito pong ating bikat ay 20 pesos po tayo dito. Mang 1 po, 9 pesos tayo. Mang 1, 9 din po ito. Ayan, dalawa po yung ating green. At bumili po ako ng dalawang kahang sigarilyo. Ito po yung mabenta sa atin. Meron din po tayo ibang klaseng sigarilyo mga friends. Mga Marlboro, meron po tayo niyan. Cheesy. Ito po 9 pesos.
Mang 1, 9 pesos din po tayo dyan. Ito po, bago po ito sa ating, mabenta po ito. Mahal po ito punan nito, kaya same lang po sila ng punan ng Piattos na 16 pesos. Ang benta ko po dito ay 19 pesos din. Meron po tayong 3 na tubo. Dapat po 20, no? Kasi yung iba, malapit lang po kasi yung bilihan sa amin. Yung ibang kong customer, nagreklamo mga friends. Kaya ano na. Pwede na po tayo sa 3 piso na tubo. Iba sa iba po kasi ay 20 na siya, pero 19 pa rin po ang benta natin mga friends, mga kasari. At ang ating pong diaper na XL. Ang benta ko po sa XL ay 12 pesos po ang isa. Ayan. Dalawa po itong ating Piattos na barbecue, 19 pesos. Ang ating pulburon, ayan, highlight po ang ating pulburon. Bumili po akong dalawang pack kasi mabenta po ito, 3 po ang isa. Magkano po sa inyo mga friends sa pulburon? Comment down below po kayo kung magkano. Kasi po ang punan po nito ay 44 pesos. 44 pesos po ang punan nito mga friends, mga kasari. Kaya binibenta ko po siya ng 3 lang po ang isa para fast moving nga po ito mga friends. Mabenta po ito sa atin. Dalawang balot po ito. Ayan, XL na XL. XL na pulburon. 3 po ang isa. Ayan. Chichirya po natin cheesy ulit. At ito. Same lang po sila ng punan mga friends. So, 9 pesos pa rin po tayo dito. May tubo pa rin po tayo. Sa mga malalaki nga po mga chichirya ako nagtaas ng presyo mga friends. Ayan mga friends. Yan po yung gusto ko i-share sa inyo mga friends na kaganapan po sa ating tindahan. At talagang marami na po talaga nagmamahal ng mga paninda natin mga friends. Kaya maging wise po tayo sa pamimili, sa paghawak po ng pera. At kapag alam po natin na konti na ating mga stocks or stock, mga paninda po natin, ay siguraduhin po natin na naka-order na po tayo or nakapamili na po tayo or makapagtabi na po tayo ng budget para makapamili nga po tayo ng panibago natin mga paninda. Kasi habang hindi pa po ganun kataas yung ating mga paninda, marami na po nagtaas ngayon mga friends sa itlog. Ay marami na rin po ako napapanood ng mga video ng iba nating mga kapwa natin katindera, mga kasari-sari store na marami na po nag-increase na sa egg, sa mantika. Ang bigas nga po ay talagang na-increase nga po siya ng 100 pesos. At ang ating nga pong egg ay ilan na lang. Kaya mamimili po tayo ulit mamaya. Or bukas na lang po tayo mamimili kasi gabi na rin po. Bukas na lang po siguro ng umaga. Ang egg nga po na binibili natin ay 260 ang isang tray. So yun po yung gusto kong i-update sa inyo mga friends. At ayan. Ayan po yung ating mga paninda, ating mga sabon na Safeguard na may +1. Happy happy po tayo mga tindera. So ayan lamang po mga friends.
Hello po mga friends, mga kasari. Ayan, dito na po natin tatapusin ang ating video. Ayan, sana po ay nagustuhan niyo po yung mga share ko po sa inyo na presyo ko po sa ating mga chichirya na maliliit. Ayan, thank you for watching sa mga bago nga po natin mga kaibigan. Thank you so much po sa mga hindi pa nga po kung nagustuhan niyo po yung in-upload natin na video. Maraming salamat po. Palike po natin yung video, pa-subscribe at pahit rin po natin notification bell para ma-update po kayo sa mga susunod po natin i-upload na videos. God bless everyone. Keep safe always. Love, love, love everyone and God is good all the time. See you to the next one. Happy safe.